Maraming mga tao ang nagtatanong, marahil ay isa ka rin sa mga natanong nito. Ang tanong na ito ay tumutukoy sa identity ng Panginoong Hesukristo. Meron kasing mga sekta na hindi naniniwala na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. Meron ding mga sekta na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. Saan ka sa dalawang ito? At ang tanong ay, kung ang Panginoong Hesukristo ay Diyos, bakit siya nanalangin? Lumalabas na ang Diyos ay nananalangin sa Diyos. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Disclaimer muna tayo, mga kaibigan, ang videong ito ay ginawa hindi upang atakihin ang paniwala ng isang sekta. Kung ang paniwala ng isang sekta ay masasagasaan ng videong ito, hindi po natin intensyon na sila ay saktan o atakihin. Tayo ay sumasagot lamang at ang ating sagot ay base sa ating paniwala at base sa ating nabasa sa banal na aklat na tinatawag na Biblia. At ang mga larawan nating ginamit sa videong ito ay hindi tunay na larawan ng Panginoong Hesukristo. Ito ay para sa illustration lamang. Now, back to the topic, mga kaibigan. Kung ang Panginoong Hesukristo ay Diyos, bakit siya nanalangin? Unang-una, mga kaibigan, dapat nating tandaan na imposible sa isang tao na maging Diyos, pero posible sa isang Diyos na maging tao, sapagkat sa Diyos ay walang imposible. Kung gugustuhin ng Diyos na maging tao, ay magagawa niya ito. Pero kahit na gustuhin ng isang tao na maging isang tunay na Diyos, ay hinding-hindi ito mangyayari. At ang patunay, mga kaibigan, na ang Diyos ay naging tao, ito ay malinaw na nakasulat sa talata na mababasa sa Book of John, chapter 1, verse 1. Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Maliwanag sa talatang ito, mga kaibigan, na mayroong Berbo na Diyos na tinutukoy, at ang Berbong ito ay Diyos. Ano ang nangyari sa Berbong ito na Diyos? Ayon sa John chapter 1 verse 14, ipinaliwanag dito kung ano ang nangyari sa Verbo na Diyos. Basahin natin. At nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. Maliwanag sa talatang ito, mga kaibigan, na ang nangyari sa Berbo na tinatawag na Diyos ay nagkatawang tao. Ibig sabihin na ang Diyos na tinatawag na Berbo, maliwanag na ito ay naging tao at tumahan sa gitna nila ayon kay Juan. Walang duda na ito ay ang Panginoong Hesukristo. Ngayon, balikan natin ang tanong na kung ang Panginoong Hesukristo ay Diyos, bakit siya nanalangin?
Simple lang, mga kaibigan, nanalangin siya sapagkat siya ay naging tao at kinakailangan niyang gawin kung ano ang nararapat gawin ng mga tao. At bilang patunay, mga kaibigan, ang Panginoong Hesukristo ay nagturo kung paanong manalangin. Ito ay mababasa sa Book of Matthew chapter 6 verse 9. Ganito ang nakasulat: "Magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo." Ang dalangin na itinuro ng Panginoong Hesukristo, ito ang dapat gawin ng mga taong nananampalataya sa Diyos, na kinakailangang may tatawagin tayong Ama na makapangyarihan sa lahat, at ito ay nasa langit. Ngayon, dahil ang Panginoong Hesukristo ay naging tao, nanalangin din siya ng gaya nito. Noong ang Panginoong Hesukristo ay malapit nang mamatay sa laman, ay ganito ang kanyang dalangin. Ayon sa aklat ni Lucas, Kapitulo 22, versikulo 42, ay ganito ang nakasulat, na sinasabi, "Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang sarong ito, gayon may huwag mangyari ang aking kalooban, kundi ang sa iyo." Bilang nasa laman o bilang tao, ina-acknowledge ng Panginoong Hesukristo na hindi ang kanyang kagustuhan ang masusunod, kundi ang kagustuhan ng makapangyarihan sa lahat. Ito nga ang Diyos na nasa langit. Ngayon, noong mamatay na sa laman ang Panginoong Hesukristo, hindi ito nangangahulugan na namatay ang pagka-Diyos ni Jesus, kundi ang tanging namatay lamang ang kanyang katawang lupa. Katunayan, mga kaibigan, pinatutunayan ni Apostol Pablo sa pamamagitan ng kanyang sulat sa mga taga-Galacia na ang Panginoong Hesukristo ay hindi tao. Ganito ang ating mababasa. Si Pablo na apostol, hindi mula sa mga tao. Pansinin ng mabuti, mga kaibigan, hindi mula sa mga tao ni sa pamamagitan man ng tao, kundi sa pamamagitan ni Hesukristo at ng Diyos Ama na siyang sa kanya'y muling bumuhay. Maliwanag sa talatang ito, mga kaibigan, na hindi tao ang Panginoong Hesukristo. Kasi nga, ang pagkaapostol ni Apostol Pablo ay hindi mula sa mga tao ni sa pamamagitan ng tao, kundi kay Hesukristo. Hindi naman ako naniniwala na ang Panginoong Hesukristo ay hayop at ayon sa talata, hindi rin siya tao. E ano siya? Mataas pa naman siya sa mga anghel. Walang iba, mga kaibigan, ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. May nakasulat sa Book of Titus na letra por letrang nakasulat na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. Basahin natin. Tito, Kapitulo 2, versikulo 13, ganito ang nakasulat: "Na hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo." Maliwanag pa sa sikat ng araw, mga kaibigan, na ang Panginoong Hesukristo ay hindi lang tagapagligtas, kundi ayon dito, dakilang Diyos. Capital letter pa, mga kaibigan. Kaya Sa tanong na kung ang Panginoong Hesukristo ay Diyos, bakit siya nanalangin? Hindi ang pagpapanalangin ng Panginoong Hesukristo ay magpapatunay na siya'y tao lamang, kundi ating mapapatunayan na ang Panginoong Hesukristo ay hindi tao lang, according sa ating mababasa sa banal na aklat. Totoo na meron kang mababasa sa Biblia na ang Panginoong Hesukristo ay tao, pero never mong mababasa sa Biblia na nagsasabing ang Panginoong Hesukristo ay tao lang. Mababasa yan sa John 8:40 at nariyan din sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. Kaya tayo may mababasa na ang Panginoong Hesukristo ay tao sapagkat siya ay naging tao. At isa pa sa mga pruweba, talagang hindi tao ang Panginoong Hesukristo sapagkat lahat tayo ngayon ay ipinanganak sa pamamagitan ng sperm cell at egg cell ng babae at lalaki, maliban kay Adan, sapagkat si Adan ang unang tao, walang parents na mangangailangan ng sperm cell at egg cell. At magmula noon, lahat ng tao na ipanganganak ay nagmula sa egg cell at sperm cell. Pero ang Panginoong Hesukristo ay hindi lalang sa pamamagitan ng sperm cell at egg cell, kundi ayon sa Biblia, siya ay lalang ng Espiritu Santo. Kaya maliwanag, mga kaibigan, ang tanong na kung bakit siya nanalangin, sapagkat siya ay naging tao. Sana ay maliwanag ito para sa inyo, mga kaibigan, at huwag kayong magalit kung sakaling nasagasaan ang inyong paniwala. Maaari niyo pong ihayag ang inyong mga komento, mga opinyon at paniwala tungkol sa usaping ito dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.